Kabida, isang magandang oras sa lahat at welcome po sa aking channel. Eto po, parang kailangan na po sigurong maghanda ito hong two hundred fifteen congressman po mga kabida, no? Na pumirma dito ho sa impeachment complaint laban ho kay Vice President Sara Duterte, ano po, no? Eh, parang magbabadya ata itong si Senator Judge uh, Rodante Marcoleta, no? Na ipapatawag niya ang ilan siguro sa mga congressmen, ano, na pumirma doon ho sa impeachment complaint. At dito na po magkakaalaman kung talagang nabasa ba nila ito pong uh, impeachment complaint bago ho sila pumirma. Kung maalala po ninyo mga kabida, eh, naglabas po ng utos ito pong Korte Suprema, ano, requiring the House of Representatives, ano, to verify kung talaga bang uh, nabasa po nila ito pong impeachment complaint bago ho sila pumirma. Ang pagkakaintindi ko po, eh, kailangang maintindihan ng mga kongresista o naintindihan ng mga kongresista po, ano, ito pong impeachment complaint at nabasa po nila, mga kabida, bago ho sila pumirma para magiging valid yung kanila pong signature po mga kabida, ano po, na? Okay, pakinggan muna natin ito pong uh, naging pahayag ni uh, Senator Judge uh, Rodante Marcoleta sa isang programa po ng Net twenty-five po mga kabida. Narito po.
Biniro ko lang naman. Marami akong kaibigan naman sa house eh.
Opo, opo. Maraming tayo yung mga binibiro kayo dyan, opo.
Sabi ko, uh, bro,
Opo.
pumirma ka pala.
Ah.
Eh, senator judge ako eh.
Ah, oo, oo.
Ah, para naman ka ako eh, magkaroon ka naman ng pagkakataon na ikaw ay matanong naman dun sa impeachment court.
Oh, yan.
Kung sakasakaling magkakaroon.
Opo, oo.
Ba, eh, isasuggest ko isa ka sa mga witnesses. Eh, ba't ako na naman nangyayari ko dyan sa...
Ah, ganun.
Papatawag kami.
<laughs> Ikaw naman ka ako eh,
Oo nga, siyempre.
Oo nga, pwede, pwede.
Oo, pumirma ka dun eh.
tetestingin, tetestingin lang naman kita kung ano eh.
Oo. Oo nga naman.
Oo, eh, kasi nung una tayong nag-usap, sinabi mo, eh, anong ga- magagawa ko? Mababasa ko ba yan eh? Napakakapal niyan eh.
Ang dami laman, oh.
Eh, pagkakanya, kinakailangan pumirma ka agad. Paano ko mababasa yan?
Mm.
Oo.
O, edi pagka pinatawag mo ako dyan, kanya, siyempre, iibahin ko na yung sagot ko.
Mm.
Nako.
Nang sasabihin ko,
Delikado.
Hindi ka na ba?
nang sabi ko, hindi, sasabihin ko, binasa ko.
Opo, oo.
Hindi maintindihan.
O, di kung nabasa mo, di naintindihan mo. O, yung susunod kong tanong ngayon,
Ah,
Opo.
malalaman ko ngayon kung talaga naintindihan mo.
naintindihan.
Ay, huwag mo na nga akong isasama dyan, sabi na naman niya.
Oo.
Parang kilala.
Aba, hindi. Hindi pwede. Kaya kailangan eh, may sample naman. two hundred fifteen kayo eh.
Oo nga po, oo.
Eh, naman lang ten percent eh, kinakailangan tumayo dyan.
Mm.
Ma, maano ko naman, matanong ko naman kayo, eh, magkakaibigan, magkakakilala naman tayo eh.
Ah. Oo, oo.
Sabi niya, utang na loob, huwag mo naman akong, kahit na biro lang ako ay kinakabahan eh.
<laughs> Eh, alam mo yung pa lang eh, doon pa lang eh, sinasabi ko sa inyo, magkakaalaman tayo.
Uh, eh, lalo ito, inutos pa ng...
Paano mong, paano mong pananagutan?
<laughs> Oo.
thirty, kung hindi ko nagkakamali, thirty-two pages
Mhm.
Oo.
yung uh, petisyon. Ang pinag-uusapan natin, mga terminong pang-abogado to. Eh. Technical ito eh.
Yes po.
Okay. Eh karamihan naman sa amin doon, hindi, eh, siguro wala, baka ten percent na ang abogado doon sa House of Representatives.
Oo.
thirty-three pages na isang dokumentong panglegal na yung maaaring yung ibang terminong nabasa mo, nun mo lang na
Oo.
Kita.
nabasa.
Mm.
Ibig mo ba sabihin, matatapos mo yun in thirty minutes?
Ah. Mukhang imposible nga.
Baka hindi. Eh, hindi, hindi naman, hindi naman thirty minutes.
Oo.
Eh, pagkapirma siguro, wala, wala pang tigto two minutes eh.
Oo, yun na. Oo.
Yun ang gustong mangyari ng Korte Suprema dyan.
Yan, batay sa utos niya, opo, oo.
Kasi tinatanong niya eh, binigyan niyo ba isa-isa yung mga miyembro na pumirma?
Oo. Oo.
At sila ba'y nagkaroon ng pagkakataon na, bas, na mabasa yan ng isa-isa?
Oo.
K- kasi kaya, nabasa ko nga kanya, hindi ko naman naintindihan. Di ba usapan pa yun?
Ayun. Iba, iba pa yun, oo.
Oh, oh, itong isa naman, nabasa ko.
Mm.
Naintindihan mo? Kanya ganun. Opo.
Opo.
So, eh, paano kung iba yung pagkakaintindi mo?
<laughs> Iba pala ang uh, tama.
Eh, eh, hindi ba nga ang abogado?
Oo nga naman.
Abogado na nga ito, mag-aaway pa sila. Parehong abogado yun eh. Hindi, hindi mali ka dyan.
Oo.
Ito eh kaya. Lalo kang mali kanya, ito yun. Kaya nga may, kaya nga may korte eh.
Oo. Nagdidiba, magdidesisyon.
Oh, tapos magpapasya ngayon. Eh, pati sa korte, nag-aaway-away nga eh.
Yan. Oo.
Akala mo ba ganun kadaling intindihin yan?
Oo.
Yan, yan ang nakikita ko ngayon. Gustong malaman ng korte. Ngayon pa lang, yung verification ba talagang nangyari?
Ayun. Oo.
Pagkatapos, yung one, one year rule, uh, one, one, uh, one year ban rule, natupad ba o hindi?
Oo, oo.
Yan ang, yan ang usapin dyan.
Yun.
Nako po, eh siguro po ngayon, ano, eh nanginginig o natataranta na po siguro ito pong mga kongresista na ito, ano? Yung pumirma po mga kabida, yung two hundred fifteen po, ano, na pumirma po ng impeachment complaint, ano po, laban ho sa Vice Presidente po ng Pilipinas, ano po. Eh, kailangan palang maintindihan at nabasa po ng mga mambabatas po mga kabida, no, yung impeachment complaint bago ho sila pumirma. Yun yung utos po ng Korte Suprema, eh, ano? Eh, ang tanong po dito, eh, nabasa ba? Naintindihan ba, ano, ng mga mambabatas? Ito pong kanila pong pinirmahan po mga kabida, eh. Parang kontrata kasi yan, eh. Eh, kailangan mong basahin muna, intindihin, ano, yung uh, kontrata bago ka pumirma, di ba?
Yun yung, yun yung halaga po doon, diba, mga kabida? O, impeachment complaint yan. Okay? Yan yung uh, magbabago ho sa uh, buhay ng isang impeachable officer, ano? Okay? So, kailangan suriin muna, basahin muna, intindihin kung talaga bang uh, yung mga asunto doon, yung reklamo doon ay katanggap-tanggap ba, mga kabida? Hindi ba ito uh, unfair at uh, gawa-gawa lang ba ito? Parang ganun eh. Dapat maintindihan ng isang mambabatas yung uh, impeachment complaint, ano po, no? Bago ho siya pumirma po doon. Alright? Ang requirement po ng batas po, mga kabida, para ho may transmit ito hong impeachment complaint, ano, uh, sa Senado, eh kailangan meron pong one hundred six o one hundred five. Yun yung uh, uh, requirement po sa ating saligang batas, ano po, no? Para ho automatically eh, may transmit ito sa Senado uh, bilang articles of impeachment, ano, mga kabida. Eh sumobra po, umabot po ng two hundred fifteen, ano? Ito hong nakaperma po, mga kabida, sa impeachment complaint laban ho sa Vice Presidente po ng Pilipinas. So presumably, ito pong pumirma, eh, nabasa po nila ito. Pero sabi po ni Senator Marcoleta po, mga kabida, eh, posible hong nabasa at naintindihan po nila, no? Ito hong impeachment complaint sa loob lamang ng thirty minutes, ano? Eh, wala pang thirty minutes daw eh. Eh, pumirma na daw itong mga mambabatas po eh, ano? Diba? Kung maalala po ninyo, mga kabida, nung uh, araw na yon, ano, umaga pa lang, eh, nagmi-meeting na po ito pong mga mambabatas po, ano? At uh, ang una pong napag-alaman, eh, meeting, simple meeting lang po yon, ano? Eh, yun na pala. Eh, nangalap na pala ng perma, no? Ah, yung mga leaders po ng House, mga kabida, doon po sa kanila hong mga nasasakupan po. Okay? Itong mga miyembro po ng House of Representatives. At in the afternoon na po, ano, nalaman na meron palang uh, nangyaring signature campaign, ano? Kasi, yun nga eh, uh, nung hapon na yun, eh, nalaman po ng uh, madlang people, ano, na nakuha na raw ito hong one hundred five or one hundred six uh, signature as required by the uh, Philippine Constitution, ano, para umusad po itong impeachment complaint papuntang Senado, mga kabida, ano pa. Okay? So, maganda itong ginawa ho ng Korte Suprema, ano po, para po ma-verify Uh, na yung uh, perma po o pagpirma po ng mga mambabatas, eh, talagang naintindihan po nila, no? Ito pong kanilang pinirmahan po. Okay? Ang pagkakaintindi ko lang po, ah, pag uh, malaman po ng Korte Suprema na hindi ho nabasa at hindi ho naintindihan, basta pumirma na lang po, eh parang uh, ma-invalidate ata, ano, yung perma po nila, mga kabida. Yun yung pagkakaintindi ko po, ano? Kasi uh, ano ba ang purpose kung bakit po tinanong po yan ng Korte Suprema po, mga kabida? Mantakin nyo, very specific yung uh, pagsusuri ho, ano, ng Korte Suprema dito ho sa impeachment uh, complaint, ano, laban ho sa Vice Presidente po ng Pilipinas. Okay, detailed masyado yung information na kailangang i-submit po, mga kabida, no, ng House of Representatives doon. Okay? So, kailangan pong uh, isa-isahin po yon. Okay? Time kung kailan po naisampa yung complaint. Okay? Tsaka yung Vice Presidente ba ay nabigyan ba ng kopya bago ho na-transmit sa uh, Senado yung uh, impeachment complaint po, mga kabida, no? At saka ito. Okay? Dapat po malaman kung uh, bago pumirma itong mga congressman na ito, nabasa ba nila at naintindihan, malinaw po yun, ha, yung kanila pong pinirmahan. Gaya ng sinabi ko po, ano, katulad po ng kontrata po, mga kabida, eh, kailangan mabasa talaga yan at maintindihan po ng uh, pipirma dyan sa kontrata na yan, ano. Kasi pag hindi ho niya naintindihan, basta pumirma na lang po siya dyan, hindi po niya nabasa, basta pumirma na lang po siya dyan, eh baka ma-invalidate yung contract na yon, ano, mga kabida. So same dito ho sa impeachment complaint. Kailangan hong intindihin ng kongresista yung uh, impeachment complaint, basahin ang impeachment complaint bago siya pumirma dito. Ano? Ganun yun, mga kabida. Kasi gaya ng sinabi ko po kanina, eh, ang at stake ho dito, yung kapakanan po ng impeachable officer po, ano? Kailangan tiyakin po ng isang mambabatas po, mga kabida, na itong kanyang pinirmahan ay talagang nabasa niya at naintindihan niya. Okay? At syempre naman, pag pumirma ka doon eh, eh presume na convince ka doon ho sa nilalaman po ng uh, reklamo po, mga kabida, na yun talaga, ginawa talaga ng uh, Vice Presidente yun, ano? Eto ha, magkakaalaman talaga dito, mga kabida, kung uh, ipapatawag po ni Senator Rodante Marcoleta yung ilan po sa mga mambabatas na pumirma dito sa impeachment complaint. Okay? At dito po natin malalaman kung talaga bang uh, nabasa at naintindihan ba nila ito. O baka pumirma lang po sila dito dahil ho, uh, nangangamoy yung uh, anong tawag po dito? Uh, promises po, ano, na kapag pumirma, eh, meron pong uh, budget para ho sa kanilang uh, congressional district, ano, mga kabida. Ayon po sa uh, lumabas, ano, na balita, ano, na meron pong uh, perang involved dito, ano, doon ho sa pumirma po, mga kabida, ng impeachment complaint against the Vice President. So para po sa inyo, ano po ang inyong pananaw ho dito, ano? Eh sa akin po, eh, personally, eh, uh, parang kinakabahan na ata itong mga kongresista na ito, ano? Kung paano ho nila sagutin ito kung sakaling ipapatawag po sila sa uh, impeachment court, ano, mga kabida. For your comment and opinion, please